Magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga boss. Start na naman tayo ngayong araw, mga boss. Nakapag-assemble na pala tayo ng magiging railing natin dito sa may pinakang terrace dito sa second floor. Ayan, na-assemble na natin to mga boss kahapon, tapos na, ayan, na-buffing na rin natin tong mga pinag-weldingan natin. Bali ngayong araw mga boss, i-install na natin yan dyan, dito sa may pinakang harap. Pero yung dun sa may kabilang side is mamaya pa natin mga boss i-assemble. Bali, i-install muna natin tong pinakang railing dito sa may pinakang front mga boss. Bali, ganito yung pinakang design ng railing natin mga boss. Ayan. Ang ginamit pala natin dito mga boss materyales is 2x2 itong pinakang frame niya. Tapos 1x1 yung pinakang nasa gitna niya. Tapos itong nasa may pinakang top mga boss, yung sa may pinakang taas, yung lagi nating nilalagay is 2x3 para malapad yung pinakang nasa ibabaw niya mga boss, pwedeng patungan. Yung dito pala mga boss sa second floor, etong sa side na to is natakpan na rin natin. Tapos na tayo dito mag-install ng pinakang drywall natin mga boss. Ayan. Natakpan na rin natin tong area na to. Tapos nakapag-start na rin pala tayo mga boss mag-apply ng epoxy natin mga boss dun sa mga dugtungan natin mga boss. Ayan, tapos itong area na to, itong drywall natin, na buffing na rin natin to. Bali, mamasilyahan na rin natin ng epoxy yan mga boss. Ayan. Ayan, tapos na saraduhan na rin pala natin to mga boss. Itong pinakang, yung tinanggal nating existing na bintana dito, ayan, tinakpan na natin. Bali, pinapalitadahan na natin to dito mga boss. Ayan. Ayun, tapos yung pinakang tiles natin dito sa second floor, nakompleto na pala natin mga boss. Dito na tayo nag-start mag-tiles mga boss. Dito sa may pinakang terrace natin. Ito na yung ita-tiles natin mga boss. Ayan. Tapos yung ano nga, ayan, yung wiring natin, ayan, binaon na lang natin dito sa may pinakang slab natin. Para yung pinakang mortar natin dito sa may pinakang terrace, manipis na lang siya mga boss. Bali, gagamitin na lang pala natin dito mga boss is porong semento tsaka adhesive na lang. Para itong pinakang terrace natin dito is mas mababa siya dito sa pinakang flooring natin dito sa loob mga boss. Binaon natin to mula dito. Ay yung pinakang linya ng wire natin dito mga boss sa ilaw natin dito sa may pinakang poste. Ayan, tapos itong pinakang front natin mga boss. Ayan, ready na rin to mga boss para for final. Ayan, nire-retouch na lang ng konti para ma-finalan na rin natin ngayong araw to mga boss. Ito pala mga boss yung gagamitin nating tiles doon sa may pinakang terrace. Ayan. Ito yung pinakang design ng tiles. Bali, 40 by 40 to mga boss yung laki ng tiles natin.
Tapos kung makikita natin mga boss is ayan, binababad natin ito mga boss is tinubigan natin tong pinakang toilet natin dito. Binabad natin yung mga tiles bago natin i-install. Ito kasi mga boss is ceramic type itong pinakang tiles natin. Kaya kailangan muna nating ibabad is 20 to 30 minutes bago natin i-install itong pinakang tiles na to. Once kasi mga boss na hindi natin binabad to, ayan, ulitin ko na lang, is yung pinakang tiles natin once na na-install na natin is may tendency na kumapak yung pinakang tiles natin. Kaya yan yung ginagawa natin kapag ceramic type yung tiles natin, binababad muna natin bago natin i-install. Ayun, tapos yung dito mga boss sa attic area natin, na fully paint na natin to mga boss. Ayan. Na-final na rin natin tong mga room dito lahat. Ayan, napakita ko na sa inyo yung sa side na yon. Tapos na rin tayo dyan. Tapos itong sa kabilang room. Tapos dito sa may pinaka high ceiling natin, sa opening ng hagdan natin, na-final na rin ito ng mga boss. Ayan, okay na rin tayo dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your Soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ito na lalagyan mo. Tapos na mga pantay na. Pantay na. Tapos, isang na rin, no? Ganun ko na ulit. Sige, try mo lagay kaya. Try mo ano muna. Kahit hindi ka muna ano. Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Ayan, natapos na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Ito na pala yung pinaka front ng project natin mga boss. Ayan. Nakapag-install na pala tayo mga boss ng pinakang railing. Ayan. Yan yung pinakang design ng railing natin mga boss. Simple lang siya. Ayan, hanggang dito yan mga boss sa kabila. Ayan, naikabit na rin natin. Okay na yung pinakang railing natin mga boss. Ulitin ko na lang mga boss yung gamit natin dyan, yung pinakang frame natin sa baba, tsaka yung sa gitna. 2x2, tapos yung pinakang design natin sa gitna, yung naka horizontal mga boss, 1x1. Tapos yung pinakang sa ibabaw natin, yun lagi nating nilalagay yun, 2x3 tayo dun sa pinakang ibabaw natin. Nakapag final coat na rin tayo dito mga boss sa baba. Ayan.
Bali, ito na yung kulay na ito mga boss. Kulay dark gray itong sa baba. Ayun. Tapos yung light gray ngayon dun sa taas. Continuous na natin dito mga boss yung pinakambiga natin tsaka poste. Na-apply na rin natin ng skim coat. Continuous na lang natin ito mga boss bukas hanggang dun sa dulo. Tsaka yung pinakang ilalim ng slab natin. Pag-assemble na rin pala tayo mga boss. Ayan, ito yung pinakang bakal ng magiging poste natin dito mga boss sa may pinakang harap. Ayun, hindi pa rin natin to nga maumpisahan itong pinakang harap dito tsaka yung gate. Kasi nga is hindi pa natin alam kung hanggang saan tayo dito. Yung pinakang boundary gawa dito sa pinakang poste dito mga boss. Ayan, tinasikaso pa nila ma'am tsaka ni sir yan kung hanggang saan talaga yung pinakang property nila dito mga boss. Para maitayo na rin natin mga boss yung pinakang gate dito tsaka yung pinakang poste. Tapos dito mga boss sa second floor, ayan, yung mga dugtungan natin, pinagribitan natin, ayan. Na-apply na rin natin mga boss ng epoxy mga boss, ayan. Kompleto na rin tayo. Patutuyin na lang natin yan mga boss. Siguro bukas isa pwede na nating i-buffing yan. Hanggang dito mga boss, okay na, nalagyan na natin to. Itong area na to, ayan. Baka bukas din mga boss is yung pinakang ilaw natin dito is ma-install na rin natin yung pinakang pin light natin dito. Medyo madilim na dito sa area natin mga boss kasi nga close na. Ayan, tapos yung dito pala mga boss. Ayan, ito nga, natakpan na natin to. Napalitadahan na rin natin to. Bukas, isa pwede na rin natin tong apply ng skim coat mga boss. Itong pinakang area na to hanggang dito sa kabila. Ayan, apply na rin natin to ng skim coat. Pero ang ano lang dito mga boss, kasi ito yung pinakang existing na wall. Bali, ang pagka-finish kasi niya mga boss is parang matalas. Kaya ang gagawin natin dito mga boss, ibabapping muna natin to ng bahagya bago natin applyan ng skim coat para hindi rin siya ganun kadami yung kakainin na skim coat mga boss. Start na rin tayo dito mag-tiles sa pinakang terrace mga boss. Ito nga pala yung pinakang design ng tiles dito mga boss sa terrace natin. Ayan. Ito mga boss is 40 by 40. Maganda yung design na napili nila ma'am. Ayan. May bilog siya na parang pattern. So ito na nga yung ano mga boss, yung pinakang railing natin dito sa terrace. Ayan. Na-install na natin. Ang height pala natin dito mga boss, magmula dito sa pinakang tiles natin hanggang dito sa may pinakang ibabaw ng railing natin is 1 meter mga boss. Magmula dito sa may pinakang tiles natin. Ayan. Naglagay pala tayo dito mga boss ng temporary na plywood para dito sa Pinakang hagdan natin para hindi tayo mahirapan umakyat. Ayun, tapos nag-start na rin pala tayo mga boss dito mag-install ng vinyl natin. Yes, ito yung pinakang design ng vinyl natin mga boss. Yung pinakang pattern natin dito mga boss is the same nung pattern natin na ginawa dun sa tiles natin dito mga boss sa second floor. Ayan, ganun yung pinakang pattern niyan. Yung design rin pala mga boss ng vinyl tiles natin is almost the same nung sa baba. Yan, kulay brown din siya, wood texture din mga boss. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kita-kita na lang ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Ingat na lang tayo palagi mga boss. And God bless sa ating lahat.